Nasa mahigit 2,000 ang empleyado ng BOC. Lahat ng ito ay kasapi sa Bureau of Customs Employees Association o BOCEA. Ayon sa National President nito, si Remy Princesa, karamihan sa kanilang mga miyembro ay pinanghihinaan ngayon ng loob dahil sa mga isyu ng korapsyon sa kawanihan.
Siyempre, may honor din yung mga tao na yan. Kaya, very low morale kami ngayon.
Nakikiusap din silang huwag husgahan ang lahat ng mga empleyado ng customs kung may ilan man sa kanila ang nagkamali o nasasangkot sa anomalya. Sa kabila naman ng mga alegasyong ito, nananatili anya ang kanilang suporta kay Commissioner Nicanor Faeldon.
At this point in time, we support the transformation made by the new commissioner, Mr. Commissioner Faeldon.
Pakiusap din ni Dr. Manuel Jacinto na 25 taon nang nagsisilbing medical officer sa BOC, bigyan ng pagkakataong maitama ng bagong commissioner ang mga pagkakamali na nakagisnan ng ilan sa loob ng kawanihan.
We are approaching the last quarter of the year. If you really like us to do our job, tax collection, anti-smuggling, everything, please, sana po wag nang palit ng palit ng ano. Let us talk and sit down. Issue-based, walang personalan. Nakaka-demoralize po sa hanay ng mga maliliit na kawani.
Hinaharap ni Commissioner Nicanor Faeldon ang mga empleyado ng Customs buwan-buwan at batid nila ang pagnanais nitong malinis ang pangalan ng kawanihan at maalis ang panghuhusga ng publiko sa mga inosente at tapat na civil servants ng Bureau of Customs. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue, Manila.